At ngayong araw po ng Kalayaan, bibigyang pugay natin ang isa sa tagapagtanggol ng ating soberanya. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Nitong huling araw, ako ay pumunta sa Balabac, Palawan para sa isang research at nung pabalik na kami, dumaong ang aming barko o ang aming sinasakyan sa Buliluyan Port at doon nakita ko ang BRP Cabra, isang Philippine Coast Guard vessel. At hindi ko na sinayang ang panahon, kinausap ko ang crew nito at pinasalamatan sila sa pagtatanggol nila sa ating soberenya. Nung kinakausap ko sila, kitang-kita mo kung gaano sila kasaya ng isang taong katulad ko ay pasalamatan sila. Ngayong araw ng kalayaan, dapat ganun ang ginagawa natin. Pinapasalamatan natin lahat ng mga tao, Coast Guard man yan, ordinaryong mangingisda, Philippine Navy, BFAR, mga siyentista ng Marine Science Institute, na nagpapakita ng kanilang lakas ng loob at determinasyon para bigyan ng imahe ang ating kalayaan. Isang konkretong gawain na kung saan tayo pumupunta sa West Philippine Sea para patunayan sa buong mundo at sa China na atin yan. Kalayaan. Yan ang ating sineselebrate sa araw na ito. Tunay na ba tayo malaya? Ang kalayaan po ay hindi po yan araw-araw na andyan. Kailangan lagi natin yang ipaglaban. At sa ngayon, may mga banta, kaya dapat nating ipaglaban. Malaya tayo kapag ang ating mga ginagawa ay ayon sa ating interes. Hindi ito para sa China. Hindi ito para sa Amerika. Kung nakikita man ng iba na maaring tayo'y kumakampi sa isa o kaya lumalaban sa isa, hindi yun para sa kanila, kundi para sa atin. Kasi maraming nagsasabi, ayaw natin sa China, pero kumakampi naman tayo sa Amerika. Hindi po ganun dapat. Sapagkat meron po tayong agreement sa Amerika. At ang ginagawa natin kaya tayo nakikipag-alyado sapat gusto natin ipagtanggol. At may mga kaibigan tayo. Gusto natin ipagtanggol ang ating soberenya. Huwag po nating sayangin ang mga efforts, ang mga katapangan ng mga katulad ng mga crew na nakausap ko ng BRP Cabra. Sabi ko nga, kung ano man yung mga tubig na binubuga sa kanila, pagpatuloy nilang ipaglaban ng ating bansa. Sila po na andun. Ang tanong sa atin lahat, tayong naandito, anong ginagawa natin para ang kalayaan natin ay patuloy nating ipaglaban? Yan po lamang ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Maraming salamat.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.